Now Iran and the China factor. Three Boeing 747 freighter planes left China for Iran in the first 3 days following Israel's first strike on Iran.
Iran is set to buy 60 advanced J-10C fighter jets from China, shift air power in the region and raise global tensions. Iran has made a major announcement. It's preparing to launch its powerful Khaibar missile soon.
Alam mo yung pakiramdam na ang taas ng tiwala mo sa gamit mo tapos bigla mong marirealize na peke pala? Ganito mismo ang nangyari sa Iran. Dati, todo ang yabang nila sa mga armas nila. Ipinagmalaki pa nila sa buong mundo ang mga drones, missiles at air defense system nila. Ang ganda pakinggan kasi may suporta raw sila mula sa China. Parang ang lakas ng dating pero sa totoo lang, sa likod ng engrandeng pagpapakitang gilas may lamat na pala. Noong June 2025, sinabayan ng Estados Unidos at Israel ang lakas nila para salakayin ang military defense ng Iran. At kahit ilang dekada nang binuo ang sistema nila, gumuguho lang pala ito sa isang bagsakan. Nasira ang air defense, naputol ang command network at halos wala nang natirang missile launchers, parang pinatay sa switch. Dito na pumasok ang malaking tanong kung gaano nga ba kalalim ang involvement ng China sa mga armas ng Iran. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Halos lahat pala. Radar system, gawa sa China. Command networks, China rin. Mga drone na ginamit, base model nito ay Rainbow 4 mula China. Tingin mo parang okay pa? E paano kung malaman mong hindi buong drone ang ibinenta, kundi mga assembly kit lang? Simula 2017, tinuruan ang Iran na buuin ito sa sarili nilang lupa. Parang binigyan sila ng parts pero hindi nila alam kung paano ayusin lahat. At ang matindi pa, yung mga parts na yon hindi military grade. Ikaw ha. Ang daming kulang at yung mga critical parts tulad ng flight control, power module at energy chips, kulang sa kalidad. Gamit ng civilian pero ginamit sa giyera. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit halos lahat ng drones ng Iran ay pumalpak sa actual na labanan. Mahigit 400 drone ang pinakawalan nila pero higit 80% ang bumagsak bago pa makarating sa target. Wala silang anti-jamming system kaya nang may electromagnetic interference, parang nabulag na lang ang mga drone at hindi makaresponde. Yung iba umiikot lang sa ere na parang naligaw sa tanong kung saan ba sila dapat pupunta. At ang isa pa sa pinaka-critical, wala silang swarm capability. Ibig sabihin, kahit madami silang drones, hindi sila coordinated. Parang isang grupo ng estudyante na walang leader, kanya-kanyang galaw kaya walang direksyon.
Hindi sila pwedeng mag-execute ng isang sabay-sabay na atake kasi bawat drone ay iba-iba ng system at control. Ang masakit pa, hindi lahat ng gamit ay legal na galing China. Yung ibang critical components pala ay galing pa sa US pero ini-smuggle papasok sa Iran sa tulong ng mga underground network sa China. At nitong March 2025, mismong US State Department na ang naglabas ng reward para sa apat na Chinese nationals na sangkot sa smuggling ng mga sensitibong teknolohiya. Sa madaling salita, nagmukha lang panakip-butas ang Iran. Akala nila kaalyado nila ang China, pero ang nakuha nila ay mga armas na kulang sa kalidad at parang prototype lang. Parang ginamit lang sila bilang test subject sa negosyo ng armas. Alam mo ba, hindi lang rin basta drone ang naging problema ng Iran. Pati mismong core ng missile system nila, peke at putol-putol din pala ang pagkakagawa. At kung iisipin mo, parang mas lumalalim pa ang kwento habang mas nilalantad ang papel ng China sa likod ng lahat. Ang mga teknolohiyang ginamit sa Shahed series drones at missiles ng Iran, karamihan pala ay galing sa Amerika. Pero hindi ito binenta ng legal, kundi ipinuslit papasok sa Iran sa tulong ng smuggling network na hawak ng Chinese Communist Party o CCP. Kaya kung tutuusin, hindi talaga sariling gawa ng Iran ang mga drone nila. Isa lang itong malaking illusion na pinangarap nilang gumana pero hindi nagtagumpay. Mula pa noong 2016, sinanay ng Northwestern Polytechnical University ng China ang mga Iranian engineers sa paggawa ng drone. Tinuruan sila ng structure design, paggamit ng composite materials at flight control systems. Pero heto ang twist, hindi isinama ang pinakaimportanteng algorithms at core parameters. Ibig sabihin, binigyan sila ng blueprint pero hindi ibinigay ang utak ng sistema, kaya hindi rin nakapagtataka na maraming test flight ang pumalpak. May kulang sa thrust, palyado ang fire control, at hindi maayos ang navigation. Hindi lang basta problema sa teknolohiya ito, kundi sinadyang limitasyon na binigay ng China. Parang binigyan ka ng sasakyan na walang makina. Pwede mong i-display pero hindi mo mapapatakbo. Tapos heto pa, sa ballistic missile system ng Iran, hindi sila diretsong binentahan ng missiles. Ang binigay ng China ay mas tahimik pero mas delikadong suporta gaya ng chemical raw materials, navigation systems, at mga parts na may military use. Simula noong 2024, dalawang barko mula Iran, Gulbon at Gairan, ang nakitang nagdala ng mahigit 1,000 tonelada ng sodium perchlorate mula China. Mukhang pang-civilian ito pero kapag ginawang ammonium perchlorate, ito ang ginagamit na fuel sa rocket.
At hindi ito galing sa ordinaryong kumpanya, kundi sa mismong military-linked businesses sa China. Ang mas nakakatakot? Yung mga navigation system na ginamit sa missiles, kontrolado pa rin ng China. Kahit na marketed bilang commercial service, kaya nitong gawin ang military tracking, positioning, at kahit pag-delay ng coordinates. May ground stations ang Iran, pero ang control ay nasa kamay pa rin ng Beijing. Noong pumutok ang giyera, mahigit 550 ballistic missiles ang pinakawalan ng Iran patungong Israel. Malaking bilang ito pero nakakahiya ang naging resulta. Mahigit 90% ang naharang ng defense system ng Israel. Ang natira, lumagpak lang sa disyerto. Iilan lang talaga ang tumama. Bakit kaya? Tatlong simpleng sagot ay pangit ang flight control, sablay ang navigation, at mababa ang kalidad ng fuel. Ang parts na ginamit, iba-iba at hindi magkakasundo. Pati ang mga missile mismo, parang hinalo lang galing sa iba't ibang panahon at supplier. Para bang umasa sa swerte sa halip na tunay na teknolohiya. Mas malala pa, hanggang ngayon, tuloy pa rin ang pag-order ng Iran ng raw materials mula sa China. Nitong June 2025 lang, may bagong shipment na nakahold pa sa port sa Hong Kong. Kahit wasak na ang defense system nila, hindi pa rin tapos ang pakikialam ng China. Noong 2017 pa lang, ipinakilala ng Iran ang Nega system na batay sa JY-10 command platform mula China. Inilaban nila ito na parang all-seeing eye ng defense nila. Pero noong Operation Midnight Hammer ng US at Israel nitong June 22, 2025, laglag din ito. Halos kalahati ng radar sites ng Iran ay nawalan ng silbi sa loob lang ng 2 araw. Ang JY-10 system ng China na dapat sana ang puso ng defense coordination ay hindi kinaya na pagsamahin ang mga sangkap, parang display lang siya sa labanan. At dahil hindi ito nakakonekta sa military network ng China na tinatawag na BOR, at dahil kulang pa ang communication network ng Iran, nawalan sila ng real-time na impormasyon. Hindi nila alam kung nasaan ang kalaban. Ang kaya lang gawin ng command ay magbigay ng utos na parang bulag. Walang kasiguraduhan kung may tatama o wala. Pangatlo, kulang na kulang sila sa interceptor missiles at radar support. Oo, may S-300, BVR-373 at Khordad 15 sila, pero kailangan ng mamahaling missiles para gumana ang mga yan. At ang problema? Hindi kayang bumili ng Iran. Kahit makita ng radar ang target, wala naman silang sapat na missiles para patamaan ito. Dagdag pa, ginamitan sila ng Israel ng electronic suppression. Nabingit na bulag ang mga radar at dahil dito maraming missile ang pinakawalan ng walang target, parang nagpaputok lang sa dilim.
Ang Iron Curtain Defense System ng Iran na may malaking kontribusyon galing sa China ay tuluyan ring bumagsak dahil sa tatlong rason: stealth bombers, electronic warfare, at precision strikes. Walang depensang nakaligtas at kahit mismong palasyo ng Pangulo ng Iran ay hindi rin naisalba. At heto pa ang masaklap dahil bukod sa pagbebenta ng China ng mga kagamitang ito, meron din silang sariling diskarte para kumita. Imbes na diretsong bayad, inaalok nila ito ng installment. Para makumpleto ang sistema, kailangang bumili ng 8 hanggang 12 radar sets. Kapag hindi kaya ng Iran, no problem daw, pautangin nila. Pero kapag di nabayaran, lalaki ang interes. Kapag di pa rin kaya, pwede naman daw bayaran kapalit ang langis. Kaya paulit-ulit ang ikot na bili ng gamit, utang, bayad sa langis, tapos bili ulit. Hanggang sa maubos ang bala at bumagsak ang depensa, pero ang utang tuloy pa rin. Ang totoo, matagal nang duda ang mga sundalong Iranian sa Chinese-made weapons. Noong 1980s pa lang, ibinenta ng China ang batch ng J-7 fighter jets sa Iran. Mababa ang performance at madalas masira. Simula noon, may anino na ng kawalan ng tiwala sa produkto ng China. Hanggang ngayon, mas gusto pa rin ng mga Iranian ang Russian tech. Pero bakit hindi nagbibigay ng full set ang China? Dalawang dahilan. Una, ayaw nilang makasagasa sa US. Pangalawa, hindi rin nila lubos na pinagkakatiwalaan ang Iran. Mataas ang pride ng Iran at ayaw nilang nagpapadikta. Kaya kung magkamali man, hindi masisisi ang China dahil kalahati lang naman ng system ang ibinigay nila. At ang twist pa, mas pinaprioritize pa ng China ang pagbenta sa Saudi Arabia na mortal na kalaban ng Iran. Kaya lalo pang nabawasan ang tiwala ng Iran sa kanila. Sa huli, malinaw na hindi tunay na pagkakaibigan ang namamagitan sa China at Iran. Sa halip na tulong, negosyo ang pinairal. Kaya kahit na bumagsak na ang depensa ng Iran, ang utang at kontrol ng China ay nananatili. Sa ganitong sistema, sino ba talaga ang panalo? Sa mga nangyayari, mapapaisip ka talaga na kapag ikaw ba ay may kaibigan na laging may kapalit ang tulong, masasabi mo pa bang tunay siyang kaibigan? Ikaw, naranasan mo na bang pagkatiwalaan ang isang tao na sa huli ay ginamit ka lang para sa pansariling interes? Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.